Ang mga nasira o hindi nagtagumpay na relasyon ay maaaring pagmula ng napakaraming negatibong emosyon na hindi lamang nagpapahirap sa kasalukuyan ng isang tao, ito din ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa hinaharap. Merong nakapagsabi na hurting people hurt people. Malalim na katotohanan ang dala nito sapagkat sa likod ng bawat pananakit ng damdamin ay isang damdaming nagdurusa rin at may pinagdadaanan. Batid mo man ito o hindi. Yung makaranas kang maiwan sa isang relasyon ay maaaring magdulot ng insecurity. May mali ba sa akin? Ano ba ang aking pagkukulang? Maaari ding magdulot ng fear. Yung iba ay takot ng pumasok sa relasyon o mag-commit. May mga taong tuluyan ang iiwas sa relasyon dahil sa takot at meron namang iba na nais pang magkarelasyon pero hindi kayang umabot sa seryosong relasyon. Minsan ang resulta, nagdudulot din ng pasakit sa iba. May mga pagkakataon naman na ang mga hinanakit sa relasyon ay nadadala sa kasunod na relasyon. Ang nakaranas ng betrayal sa dating relasyon ay maaaring maging mapaghinala sa bagong relasyon. Ang paghihinalang ito ay maaaring maging sanhi ng komplikasyon sa kasalukuyang relasyon. Meron ding napapasok sa bagong relasyon na ang paghahangad ay paghihiganti sa dating nakarelasyon. O kaya naman ay upang patunayan sa sarili o maging sa iba na meron pa siyang halaga. Minsan ang nagiging resulta nito ay ang pagpapalipat-lipat sa iba't ibang relasyon, ito man din ay hindi nakakabuti. Kung ikaw ay may pinagdadaanan at napasok pa muli sa isang maling relasyon, malaking damage ang posible pang idulot nito sa iyong buhay. Mahalagang tandaan na anuman ang iyong maranasan, anuman ang pagmamaltrato na iyong pinagdaanan, at gaano mang kababa ang tingin ng iba sa iyo o maging ng tingin mo sa iyong sarili, ang pinakamahalagang pagtingin ay ang pagtingin ng Diyos sa iyo. Nilikha ka niya, mahal ka niya, at may layunin siya sa buhay mo. Mahalaga ding tandaan na may bahagi ka din sa healing process. Ang sabi ng Bible, bukod dyan mga kapatid, lagi ninyong isaisip ang mga bagay na mabuti at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, maganda, at kanais-nais. Ang isang broken relationship ay pwedeng makasira sa iyong pagkatao at sa mga relasyong kinabibilangan mo at pwede ding maging sanhi ng pagkatuto at paglago. Sa tulong at biyaya ng Diyos, sa halip na bitterness ay pwedeng maging betterment ang resulta ng nasirang relasyon. Kailangan nating ibigay ang broken pieces ng ating buhay at relasyon sa Diyos at hayaan na siya ang umagapay sa atin patungo sa paghilom. Minsan ang pagpapatawad ay mas natututunan matapos nating makita ang kasiraang dulot ng kawalan ng pagpapatawad. Ang pagpapahalaga ay nauunawaan kapag wala na ang taong dati ay pinapahalagahan. Ang pagmamahal ay nakikitang mahalaga kapag ikaw na ang tunay na nangangailangan nito.
Hindi ang relasyon mo sa tao ang magdidikta ng halaga mo, kundi ang relasyon mo sa Diyos. Malaki ang isinakripisyo niya upang ikaw ay makarelasyon. Kung merong nakakaunawa ng betrayal, pagharap sa mga taong paulit-ulit na nagkakamali, o ng sakit ng pagkabigo sa minamahal, iyan ay ang Diyos. Siya ang makapagtuturo ng tungkol sa tamang pakikipagrelasyon at makapagbibigay ng kakayahang maisagawa ang kailangan upang maging matagumpay ang iyong relasyon. Magtiwala ka sa Diyos at asa ka pa.